Lugi sa face card mo eh.
Atak, atak, atak. Kakain na sila mga idol. Pagkatapos, ayan, ready na ba kayo mga bossing? One more. So ito guys, yung hanging bridge.
Hello mga kasyudi, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Welcome back dito sa aking channel. For this video ay tayo po muna yung magtutour guide. At ang kasama po natin ngayon ay si Sir Jeff, yung utol po natin. So ayun nga mga idol, bago tayo mag-start po ng activities po natin. So ayan, may konting orientation lang ito, magpapaalala sa ating mga guests para sa kanilang kapakanan for the safety first mga idol.
Uy,
Okay. So tuloy ko na ma'am ha. So start po rito sa Dingalan Feeder Port. Tayo po ay magbabangka papuntang White Beach. Ano po?
Pagkatapos nga namin ni Orient ay pupunta na rin kami sa White Beach. So ayan, sumakay na rin kami dito ng bangka mga idol. At ayan, tayo lang po tayo mamaya sa White Beach mga kasyudi. So from Feeder Port going to White Beach, may siguro bugong kami siguro mga 20 to 25 minutes po travel po ang gamit po ang bangka.
Ito nga mga idol, nakarating kami dito sa White Beach. Okay. So papunta na kami sa cottage kung saan papahinga muna sila sa Buboy and Lourdes Cottages. Ayan. Ito ating mga guests. Hello ma'am, good morning. Yes. Hi, good morning ma'am. <laughs> Good morning!
Good morning po!
Yan! <laughs> Nagalit. At ito po pala yung ano natin, yung organizer po natin for today's video, na napagandang organizer, si Mama Georgeline Barcelon. Sa mga gusto pong pumunta po ng bayan ng Dingalan, ayan, pwede kayong mag-PM sa kanya, mag-inquire po kayo. Legit na ano yan, na organizer po dito sa Dingalan Aurora.
Yeah.
At hindi lang legit, napaganda po niya, no? Oy!
Babaeng walang pahinga. <laughs>
Yes! Ayan mga kasyudi, good morning po muli sa inyo. Ayan, another guest na naman tayo ngayon sa araw ng linggo. Ayan, guest natin ngayon ay from, sir, saang lugar kayo galing, sir?
Santa Rosa, Laguna.
Alright, taga Santa Rosa naman po ngayon ang ating guest. Santa Rosa, Laguna. Ayan, good morning sa inyo mga idol sa araw po ng linggo. Ayan, kita-kita lang po ulit tayo mamaya ng konti sa Batanes of the East. Ayan, let's go!
Diyos ko, ang rest day natin.
Bakit ka bumalik? Nabalik oh. Bumalik ka.
Ano bola?
Pwede lang po magpahinga ha. Walang bayad po magpahinga.
Ako hindi ka.
<laughs>
Grabe, ako na agad ah.
Yes! Finally guys, nakarating na rin kami dito. Ayan, sa Batanes of the East. Ma'am, kung gusto niyo magpa-picture ha, sir, dito ha. Ayan. Nandito na naman tayo guys. Good morning. Ayan, sa Batanes of the East. Okay. Wala pa ganong tao dahil maga-maga pa. Picture muna natin ating guest guys. Taas kamay lahat. Kunyari masaya tayo. Yan. Eh, 1, 2, 3.
Anong masasabi mo, madam? Sa nakikita mong view? Ah, ganda. Oh, sulit. Yes, sunset. Sa Lamao Cave. <laughs> Malakas ang alon. Maganda, maganda. Yeah, maganda. Doon sir yung ano, Lamao Cave. Kaya sinabi namin kanina na depende. Opo, kasi ayan, malaki po yung alon.
Pagkatapos nga namin dito sa Batanes of the East, didiretso na rin kami sa Lighthouse dahil malakas ngayon ang ating mga guests. So pagbigyan natin sila guys dahil isang bundok pa sila. From Batanes of the East nga pala, siguro mag-consume lang kami nasa 10 to 15 minutes papunta po dito sa Lighthouse dahil hindi na po kami bababa, may traverse naman po.
Okay, malapit na kami mga idol. Ito na yung lighthouse.
Kaya medyo malapit na lang ito from Batanes of the East.
Okay.
Kaya puntahan nyo na pag nandito kayo sa Dingalan para sulit po ang tour po ninyo.
Finally guys.
Pagkadating-dating nga namin dito ay nagtik-tik at tik-tik, tiktok agad sila.
2, 1. Patsa, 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 patsa. Aha.
Yan o, mainit-init pa sa araw, oh. Lugi sa face card mo eh. Kawawa sa'yo, Jo.
Okay guys, tapos na rin kami sa lighthouse. Hello ma'am. Pababa na kami. Ano ma'am, goods dito ma'am?
Good!
Nag-enjoy ka naman ma'am?
Enjoy na enjoy!
Let's go! Okay. So kakain muna kami mga idol pagdating namin sa baba. Tapos after nun, pupunta kami ng Tanawan Falls. Alright. Kahit lang tayo mamaya mga idol, kain muna kami. Yes, attack, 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 attack. Yes po, sige po. Sige po, sa inyo po yan. Kain na po kayo. Hey guys, papunta na kami ng Tanawan Falls. Alright. Okay, pwede mag-tricycle, pwede maglakad mga idol. Ayan. Ayan mga idol, ang ganda ng view dito oh. Ayan guys. Ito. Ito, yan ang Adventure Park. Dito po kayo mag-inquire. Ayan si Madam. Hello Madam. Good afternoon. Ayan oh. Mag-zipline po lahat ng guests po namin. Madam, dito po madam. Yung guest po namin ngayon mga idol ay mag-zipline. Okay, experience nila yung zipline dito sa Dingalan, Aurora. Ayan guys, yung guest natin ngayon ay magzi-zipline. Puro first time kayo lahat po magzi-zipline.
Ako, first time ko mag-zipline.
Ako po, first time ko lang din.
Yan.
Hindi ba nakakatakot? Paano ba?
Kasi para sulit yung pagdinggalan,
Yes, tama.
Kailangan daw pag
harapin yung kinakatakutan.
Yes, tama. Alright. So magzi-zipline po kami. Ganda guys ng view. Yan yung ano, Mount Mingan mga idol. Para sa inyong kaalaman. Ayun yung Mount Mingan, yung pinaka-highest mountain dito sa Aurora.
Ang Mount Mingan na may taas na hindi ako nagkakamali, nasa 2,347 meters above sea level. Ngayon mga idol, mga kasyudi, ito ay second time ko nasasakay dito sa zipline, dito sa Dingalan Adventure Park. Alright. Yung isa, kung kayo ay magjowa, ayan, pwede kayong sabay. And guys, mga kasyudi, yung mga guests ko na ang susunod. Ayan, ready na ba kayo mga bossing? Ready, ready. Yes! Oh, 1, 2, 3. Eh, ito mga idol, after namin mag zipline ng mga guests. So pupunta natin sila dito sa Giant Monkey Head. Ito ay covered din sa package na 350 pesos. One more. 1, 2, 3. Okay. Okay, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Okay, yung next naman namin guys ay dadaan na kami sa hanging bridge kung saan doon na yung exit papunta po ng Tanawan Falls. Okay. Let's go, let's go. So ito guys yung hanging bridge. Ayan. <laughs> Yes sir. So yun guys, after namin dito sa hanging bridge, proceed na kami sa Tanawan Falls. Yan, kita-kits lang po tayo sa Tanawan Falls mga idol. Ito guys yung ticket galing sa barangay, ibibigay nyo rito para makapasok kayo. Ayan. Dito. Ayan, ito yung ano, yung guard dito. Okay, nandito na kami sa falls mga idol. Hello pare. Isang bagsak yan. Nice one. So ito yung Tanawan Falls guys. Okay. May tatalon sa guest natin.
Okay, 1, 2, 3, go!
At pagkatapos nga namin sa Tanawan Falls ay dumiretso na rin kami dito sa Spiderweb dahil ito ay kasama po sa package na 350 pesos mga idol. Sa nga talaga sulit-sulit na sulit na sulit talaga pag pumunta kayo dito sa Dingalan talaga mga idol. Talagang kaya pa inaantay ninyo mga kasyudi, pumunta na kayo dito sa bayan ng Dingalan.
Hey guys. Alright, dito po nagtatapos ang ating tour ngayong araw. Woo! Guys, nag-enjoy ba kayo? Sobra! Yon, ang gusto kong marinig. Alright.
Nice one, nice one mga idol. So, kita-kits na lang po tayo sa next vlog mga kasyudi. Ayan, sana nag-enjoy po kayo. Kung nag-enjoy kayo mga idol, huwag natin kalimutan mag-follow, like, and share. Yes sir! Bye-bye!